Tuloy pa natin ang usapang pampaputi kasama si Mobile Journo and proudly Morena, <laughs> Kyla Macantan.
Ay, tama. <laughs> Kyla Macantan. <laughs>
<laughs> Pwede, pwede. Anong klaseng sakit daw, Kyla, yung nakuha niya sa kilikili ni Aika?
Oo.
Oo.
Yung sa kaso ni Aika, Pops J, yun yung tinatawag na irritant contact dermatitis.
Oo.
Ayon kay Doc Bea na ating nakapanayam kanina, ito daw yung most common type nung non-allergic naman siya na skin reaction.
Mm.
Kasi nga yung hindi daw alam ng marami, yung mga whitening nga na ginagamit, mostly talaga ay irritating dahil doon sa kanilang ingredients.
Oo. Pero napakarami, no? Maging sa online talaga, madaling makabili niya, no? Napakarami nag-o-offer. Eh ano ba talaga ang dapat mong tingnan, no? Para makapag-ingat ka dun sa hindi kanais-nais na skincare products, no?
Oo. Totoo, Pops J, naglipa na talaga online.
Oo. Oo.
For example nga lang, kanina nag-check ako ulit, mga 70 pesos, may mabibili ka na talaga na ganung mga products.
Oo.
Kaya yung mga consumers, mabilis silang maengganyo na bumili. So, para masiguro na safe, unang-una nga, kailangan i-check mo kung FDA approved.
Yes. FDA approved.
So, mache-check yon doon sa site naman mismo ng FDA sa kanilang website.
Okay. Nakikita dun Oo. Oo.
Itatype mo lang yung pangalan, yung brand nung product, lalabas siya kung siya ay approved.
Ah, okay, okay. Oo.
Ito nga, Pops J, sa case ni Aika, yung ginamit niya na product na hindi natin papangalanan, ito kasi naglabas na yung FDA ng warning regarding doon sa product na yon.
Okay. Dito sa produktong ito, siguro marami na nagreklamo.
2021 pa, may warning na, pero up to this day, ang dami pa rin gumagamit ng product na yun.
Oo. Yun yung itatanong ko sa'yo. Magpahanggang ngayon yung ginamit mismo ni Aika, no? Kaya nagkandaloko-loko yung kanyang kilikili.
<laughs>
Eh, binibenta pa rin online?
Oo, Pops J. Kasi yung iba, ang kanila namang justification, eh, depende daw, hiyangan lang.
Oo.
Pero kasi ang inilalabas nga ng...
Hindi kasundo nung balat mo, kaya, oo.
<laughs> Oo, yun ang kanilang paliwanag. Pero yung sinasabi nga ng FDA, meron kasi talagang mga ingredients doon na hindi pasok. Kumbaga, meron kasi dapat mga valid certification itong mga ganitong produkto.
Mm-mm.
So, hindi pumasa yung produkto na yun sa ganong kanilang verification. So, yun yung inaano nila na wag nang gamitin. Pero, ayun, yung mga tao kasi parang hanggat hindi nangyayari sa kanila, tuloy pa din sa paggamit eh.
Eh kung affordable ba naman at nandiyan na online, isang click mo lang, no?
Oo.
Ma-order mo na kagad, subukan ko kaya kahit isang beses. Pero maliban dun sa tinatawag na laser procedure, no? Laser surgery ba yan or ano ba yan? Paano ba yan? Alam ko mahal eh, may presyo eh, di ba?
Oo, kagaya na nabanggit ni Doc Bea, yung for example sa underarm, nasa 8,000 na per session.
Oo. Per session. So how many sessions ang kailangan?
Oo. Ayun nga, Pops J, depende pa daw yun sa shade, kung gaano ba kaitim yung, oo, <laughs> kung kasi halimbawa, etong sa underarm, iba pa yung dito sa singit, iba-iba siya eh.
Oo. Oo. Gano'ng kalaki yung area? Eh kung buong katawan, pwede ba? <laughs> Oo. Gusto mo pumuti? Oo. Oo. Correct. Oo. Iba-ibang parts.
Oo, so yun, may kamahalan talaga siya.
Oo. So, nagmamahal ng ganon.
Oo.
Oo.
Although, yun naman talaga yung sinasabi na safest and Sabi fastest way para pumuti, pero yung sinabi din ni Doc kanina, yung sa laser nga daw, months eh.
Oo. Okay. Si Doc Beatrice, wala bang nabanggit na maliban sa laser, may iba pang procedure?
Pwede daw, Pops J, gumamit ng mga moisturizer.
Oo.
Basta, yun nga lang dapat kasi maging i-check talaga yung ingredients.
Oo.
Meron na kasing mga ingredients ngayon, kagaya ng mga na laging nababanggit na online, mga niacinamide, yung mga ganong ingredient, pag na-check mo doon sa product na meron, effective naman daw yung mga yon.
Mm. Mm.
Tapos, paglilinaw lang din ni Doc, kasi Pops J, di ba yung ang daming nai-insecure kasi maitim yung kilikili, maitim yung dito sa puwet na area, lalo na ngayon summer kasi pag nagbibikini, <laughs> maputi, Pops J, charot.
Mm. Mm. Hindi ako makarelate, Kyla. <laughs> Hindi pa ako nakakapag-bikini kasi siguro.
<laughs> Pero ayun, Pops J, sa mga girls, di ba ganon?
Oo, oo. Mm. Oo, oo.
Ganon talaga mostly yung insecurity nila, kaya sila gumagamit ng mga ganitong product.
Oo. Yes, yes, oo.
Ang gusto namang linawin ni Doc, very common sa bansa natin na ganun yung wino-worry ng mga girls.
Okay.
So, dapat hindi sila mahiya kung gusto nilang magpa-check up sa espesyalista talaga.
Mhm. Oo.
Hindi sila dapat mahiya. And yun nga, kung hindi natin afford yung mga whitening services, pwede natin iwasan na lang. Halimbawa, yung huwag magsuot ng masisikip na underwear, cotton yung gamitin.
Mhm. Oo.
Sa boys din, boxers na lang daw, wag na mag-brief, ganon.
Siyempre, pinakamahalaga, maligo ng maayos.
<laughs> Magsabon, magkuskos, <laughs> maghilot.
Ha? Maghilod. Okay, maraming salamat, Mobile Journal Kyla Macantan.